Sino si Hesus? Kapag tinanong, sino si Hesus? Ang pinakasimple ngunit pinakamahalagang sagot ay ito. Si Hesus ay anak ng Diyos, na nagkatawang tao upang iligtas ang sangkatauhan. Ngunit para sa isang taong nagtataka at gustong maunawaan, kailangang ipaliwanag ng mas malalim ang kanyang pagiging Diyos, kanyang mga ginawa at kung bakit napakahalaga niya sa ating buhay. Ang kalagayan ng mundo bago dumating si Hesus. Noong unang siglo, ang mundo ay punong-puno ng kaguluhan at kawalan ng pag-asa. Narito ang ilang halimbawa ng kalagayan ng tao noon. Number one, Imperyo ng Roma. Ang mga Hudyo ay nasa ilalim ng pamamahala ng mga Romano. Alipin sa sariling lupain, pinahihirapan ng mabibigat na buwis at inaabuso ng mga sundalo. Ang mga mahihirap ay lalong naghihirap, habang ang sistema ay puno ng kawalan at katarungan. Relihiyosong kawalan ng direksyon. Ang mga lider ng relihiyon noong panahon ni Hesus, tulad ng mga Pariseo at Saduseo, ay naging mapagkunwari. Mas pinahalaga nila ang panlabas na ritual kaysa sa tunay na kabanalan ng puso. Maraming tao ang nawawala ng pananampalataya dahil sa maling halimbawa ng mga lider. Number three, kahirapan at karahasan. Ang buhay ng mga karaniwang tao ay puno ng kahirapan at pang-aapi, lalo na ang mga babae, bata at alipin. Walang pag-asa para sa karamihan na makalaya mula sa diskriminasyon. Sa gitna ng madilim na kalagayang ito, ang tao ay nawalay sa Diyos dahil sa kasalanan. Kaya't dumating ang pangangailangan para sa isang tagapagligtas na magdadala ng liwanag at pag-asa. Bakit naging tao ang Diyos? Sa gitna ng kalungkutan at paghihirap ng mundo, dumating si Hesus upang ipakita na ang Diyos ay hindi malayo o walang pakialam. Ang Diyos ay nagmahal sa atin ng higit pa sa ating inaakala. Sabi sa one three verse sixteen, gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Hindi lang sinabi ng Diyos na mahal niya tayo. Pinatunayan niya ito. Ang anak ng Diyos ay iniwan ang kanyang kaluwalhatian sa langit upang maging isa sa atin. Sa pamamagitan ng kanyang pagkatao, ipinakita niya na mahalaga tayo sa Diyos, anuman ang ating kalagayan.
Upang lubos nating maunawaan ang Diyos. Maraming tao noon ang may maling pananaw tungkol sa Diyos. Ang tingin nila sa Diyos ay malupit at mapaghiganti. Ngunit sa pamamagitan ni Hesus, ipinakita ng Diyos ang kanyang tunay na mukha, ang mukha ng pag-ibig, awa at katarungan. Si Hesus ang nagpakita kung paano mamuhay ng tama sa kanyang mga aral at gawa. Ipinakita niya ang kahalagahan ng pagmamahal sa kapwa, pagpapakumbaba at pagpapatawad. Ang buhay niya mismo ang naging gabay para sa atin upang maunawaan ang kalooban ng Diyos. Sabi nga sa Juan fourteen verse nine, ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Upang iligtas tayo mula sa kasalanan. Ang kasalanan ang naging ugat ng lahat ng pag-iirap ng tao. Ang kawalan ng katarungan, kahirapan at pagdurusa. Sabi sa Roma three verse twenty-three, ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dahil dito, walang sinuman ang karapat-dapat sa presensya ng Diyos. Ngunit sa pamamagitan ni Hesus, binuksan ng Diyos ang daan pabalik sa Kanya. Sa krus, dinala ni Hesus ang bigat ng ating kasalanan at binayaran ang utang na hindi natin kayang bayaran. Ang kanyang kamatayan ay nagbigay ng kapatawaran at ang kanyang muling pagkabuhay ay nagbigay ng bagong buhay sa lahat ng naniniwala sa Kanya. Mga mahalagang pangyayari sa buhay ni Hesus. Ang buhay ni Hesus ay puno ng kahulugan at layunin. Ngunit para mas maunawaan natin, kailangan balikan ang mga mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Sa bawat yugto, makikita natin ang kanyang misyon, ang kanyang pagmamahal, at ang kanyang sakripisyo para sa ating kaligtasan. Number one, kanyang kapanganakan. Ang Diyos na dumating sa payak na paraan. Ang kwento ng kapanganakan ni Hesus ay puno ng mga detalye na minsan ay hindi natin napapansin. Pagsilang sa sabsaban. Ang Diyos, ang hari ng mga hari, ay hindi ipinanganak sa palasyo kundi sa isang sabsaban, isang lugar para sa mga hayop. Bakit? Ipinapakita nito na ang kaligtasan ay para sa lahat, mahirap man o mayaman. Ang mga pastol. Ang unang mga nakarinig ng balita ng kanyang pagsilang ay mga pastol, na itinuturing na mababang uri ng lipunan. Sila ang unang nakakita sa liwanag ng Diyos sa katauhan ni Hesus.
Mga pantas mula sa silangan. Hindi lamang mga Hudyo ang dumating upang magbigay pugay kay Hesus, kundi pati mga hindi Hudyo. Ipinapakita nito na si Hesus ay hindi lamang para sa Israel, kundi para sa lahat ng tao. Ang Diyos ay dumating sa mundo sa pinakamapagkumbabang paraan upang ipakita na ang kanyang pagmamahal ay abot sa lahat, anuman ang estado ng buhay. two. Kanyang ministeryo. Ang buhay ng isang guro at manggagamot. Sa loob ng halos tatlong taon, binago ni Hesus ang takbo ng kasaysayan sa pamamagitan ng kanyang mga aral, talinhaga at himala. Mga natatanging aral, ang Beatitudes, at mga talinhaga tulad ng mabuting Samaritano at alibughang anak ay ilan lamang sa mga turo ni Hesus na magbibigay liwanag kung paano dapat mamuhay sa kaharian ng Diyos. Ang mga ito ay tatalakayin ng mas detalyado sa bahagi ng ang mga turo ni Hesus. Mga himala, pagpapagaling. Pinagaling niya ang mga may ketong, bulag at paralitiko. Patunay na ang Diyos ay may malasakit sa pisikal at espiritual na kalagayan ng tao. Pagpapakain ng limang libo. Sa pamamagitan ng limang tinapay at dalawang isda, pinakain niya ang libo-libong tao. Pagpapakita ng kanyang kapangyarihan at pagkalinga. Pagpapatahimik ng bagyo. Sa gitna ng unos, sinabi niya, "Tumahimik ka," at tumigil ang bagyo. Isang paalala na ang Diyos ay kasama natin sa gitna ng ating mga pagsubok. Ang ministeryo ni Hesus ay hindi lamang salita kundi gawa. Patunay na ang Diyos ay aktibong gumagawa para sa kabutihan ng tao. three. Kanyang pagpapakasakit at kamatayan. Ang sukdulang sakripisyo. Ang krus ay simbolo ng kahihiyan noong panahon ni Hesus. Pero bakit pinili niya itong tiisin? Pagtanggap ng kanyang kapalaran. Sa hardin ng Getsemani, nanalangin si Hesus, "Ama, kung maaari, alisin mo sa akin ang kopang ito. Ngunit hindi ang kalooban ko, kundi ang iyo ang masunod." Mateo twenty-six verse thirty-nine. Pinapakita nito na ang kanyang sakripisyo ay kusang loob at hindi sapilitan. Ang kanyang pagdurusa. Siya'y hinampas, pinag-alipusta at ipinako sa krus. Ang bawat sugat ay para sa ating kaligtasan. Sabi sa Isaiah fifty-three verse five, dahil sa kanyang mga sugat, tayo ay gumaling.
Ang kanyang mga salita sa krus. Ama, patawarin mo sila. Lucas twenty-three verse thirty-four, ipinapakita nito ang kanyang awa kahit sa gitna ng kanyang paghihirap. Naganap na. Juan nineteen verse thirty. Tinapos niya ang plano ng kaligtasan para sa sangkatauhan. Ang kamatayan ni Hesus ay hindi talo kundi tagumpay. Sa kanyang sakripisyo, naipakita ang pinakamalalim na pagmamahal ng Diyos sa tao. four. Kanyang muling pagkabuhay. Ang tagumpay laban sa kamatayan. Sa ikatlong araw, nabuhay muli si Hesus. Bakit ito mahalaga? Patunay na kanyang pagka-Diyos. Ipinakita niya na siya ang Panginoon ng buhay at kamatayan. Pag-asa ng buhay na walang hanggan. Ang muling pagkabuhay niya ay paalala na ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Sabi niya, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Juan eleven verse twenty-five. Ang muling pagkabuhay ni Hesus ay ang pundasyon ng ating pananampalataya. Ito ang nagbibigay ng pag-asa na may buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Ang misyon ni Hesus para sa kaligtasan at kanyang mga turo. Ang pangunahing layunin ni Hesus ay iligtas ang sangkatauhan mula sa kasalanan at muling pagkaisahin tayo sa Diyos. Ang misyon na ito ay malinaw na ipinakita sa bawat aspeto ng kanyang buhay at mga salita. one. Ang kaligtasan ay para sa lahat. Sa panahon ni Hesus, maraming tao ang naniniwala na ang kaligtasan ay para lamang sa iilang tao. Ang mga Hudyo, ang mga matuwid, at ang mga sumusunod sa batas ng relihiyon. Ngunit dumating si Hesus upang ipakita na ang kaligtasan ay bukas para sa lahat, anuman ang lahi, estado o nakaraan. Halimbawa, nakipag-usap siya sa babaeng Samaritana, isang taong itinuturing na hindi karapat-dapat ng lipunan. Sa pakikipag-usap niya, ipinakita niya na ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan. two. Pagpapatawad ng kasalanan. Isa sa mga pinakarevolusyonaryong ginawa ni Hesus ay ang pagpapatawad ng kasalanan. Sa Marcos two verse five, sinabi niya sa paralitikong lalaki, Anak, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Sa panahon kung saan ang kasalanan ay tinuturing na isang sumpa mula sa Diyos. Pinakita ni Hesus na ang Diyos ay laging handang magpatawad basta't may tunay na pagsisisi. three. Ang kanyang sakripisyo.
Ang kanyang kamatayan sa krus ang naging sukdulan ng kanyang misyon ng kaligtasan. Sa pamamagitan ng kanyang dugo, binayaran niya ang utang na kasalanan ng lahat ng tao. Sa one nineteen verse thirty, sinabi niya, naganap na. Ipinapakita nito na tapos na niya ang plano ng Diyos para sa kaligtasan. Ang misyon ni Hesus ay hindi lamang para sa spiritual na kaligtasan. Ito rin ay para bigyan tayo ng bagong pananaw kung paano mamuhay ng may layunin at pag-asa. Ang mga turo ni Hesus, ang Beatitudes at Talinhaga. Ang Beatitudes, ano ang kahulugan nito? Ang Beatitudes ay mula sa Latin na Beatus, nangangahulugang mapalad. Sa Sermon sa Bundok, Mateo five verse three to twelve, pinaliwanag ni Hesus na ang tunay na pagpapapala ay hindi nakabase sa yaman, kapangyarihan o kasikatan, kundi sa pagiging malapit sa Diyos at pagkakaroon ng tamang puso. Ang mga ito ay isang gabay sa kung paano mamuhay bilang bahagi ng kaharian ng Diyos. Pangunahing prinsipyo ng Beatitudes. one. Mapalad ang mga dukha sa Espiritu. Ang pag-amin ng ating kahinaan ay nagbubukas ng pinto sa kaharian ng Diyos. two. Mapalad ang mga nagdadalamhati. Ang Diyos ay nagbibigay ng kaginhawaan sa mga nasasaktan. three. Mapalad ang mga mapagkumbaba. Ang pagpapakumbaba ay nagdadala ng tunay na tagumpay. four. Mapalad ang mga nagugutom sa katuwiran. Ang paghahangad ng tama ay nagdudulot ng kasapatan mula sa Diyos. five. Mapalad ang mga maawain. Ang pagbibigay ng awa ay nagbubunga ng awa mula sa Diyos. six. Mapalad ang mga may malinis na puso. Ang tapat at dalisay sa puso ay makakakita sa Diyos. Mapalad ang mga tagapamayapa. Ang mga gumagawa ng kapayapaan ay kinikilalang mga anak ng Diyos at mapalad ang mga inuusig dahil sa katuwiran. Ang paninindigan para sa tama ay may gantimpala sa kaharian ng langit. Bakit mahalaga ang Beatitudes? Ang Beatitudes ay nagbibigay ng bagong pananaw kung paano dapat mamuhay ang isang tao na nanais maging bahagi ng kaharian ng Diyos. Hindi ito tungkol sa panlabas na tagumpay, kundi tungkol sa pagbabago ng puso. Sa panahon natin ngayon, kung saan ang mundo ay nakatuon sa yaman, kapangyarihan at kasikatan, ang Beatitudes ay isang paalala na ang tunay na pagpapala ay nagmumula sa Diyos sa paggawa ng kanyang kalooban. two. Mga talinhaga, ang lihim ng kaharian ng Diyos. Ginamit ni Hesus ang mga talinhaga upang ipakita ang mga malalalim na katotohanan tungkol sa kaharian ng Diyos sa paraang nauunawaan ng lahat.
Ang Mabuting Samaritano, Lucas ten verse twenty-five to thirty-seven. Ang aral, ang tunay na pagmamahal ay walang pinipiling lahi, relihiyon o estado sa buhay. Ang Alibughang Anak, Lucas fifteen verse eleven to thirty-two. Ang aral, ang Diyos ay laging handang tanggapin ang sinumang nagbabalik loob sa Kanya, gaano man kalayo ang kanilang nawala. Ang buto ng mustasa, Matthew verse thirteen to thirty-one to thirty-two. Ang aral, ang kaharian ng Diyos ay nagsisimula sa maliit, ngunit lumalago ng hindi inaasahan. Ang mga talinhaga ay nagbigay ng malinaw na larawan kung paano gumagana ang kaharian ng Diyos at kung ano ang inaasahan sa mga naniniwala. Ang layunin ng kanyang mga aral. Lahat ng aral ni Hesus ay nagtuturo ng dalawang pangunahing bagay. one. Pagmamahal sa Diyos at kapwa. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, kaluluwa at pag-iisip. At ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Matthew twenty-two verse thirty-seven to thirty-nine. Ang pagmamahal ang sentro ng buhay Kristiyano, isang pagmamahal na handang magbigay at magsakripisyo. At ang paghahanda sa kaharian ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang sa hinaharap. Sabi ni Hesus, ang kaharian ng Diyos ay nasa inyong kalagitnaan. Lucas seventeen verse twenty-one. Sa pamamagitan ng kanyang mga aral, tinuruan niya tayo kung paano mamuhay ng tama habang hinihintay ang katuparan ng kanyang kaharian. Ang misyon ni Hesus ay hindi lamang upang iligtas tayo, kundi upang ipakita kung paano mamuhay ng may layunin at katuwiran. Sa kanyang mga turo tulad ng Beatitudes at mga talinghaga, ipinakita niya ang landas patungo sa tunay na buhay, isang buhay na nakaugat sa pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Kaya't ang tanong, ang mga aral ba ni Hesus ay magiging gabay sa iyong buhay o mananatili lamang itong mga kwento? Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat sa iyong sakripisyo at mga aral na nagbigay liwanag sa aming buhay. Tulungan mo akong mas maunawaan ang iyong pagmamahal at kaligtasang inihandog para sa lahat. Buksan mo ang aking puso upang tanggapin ang iyong mga salita at bigyan mo ako ng lakas upang isabuhay ang iyong mga turo. Gabayan mo ako sa landas ng katuwiran at pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Amen.